So, good day sa lahat mga partners. So, for today's video, meron na naman tayong pag-uusapan. Okay? So, ito ay uh, reminders lamang sa ating mga uh, aspirant applicant at syempre doon sa mga bago o newly applicant natin. Okay? So, ang pag-uusapan natin ay uh, kung papaano nga ba ang mga preparation bilang isang applicant. Ano nga ba ang mga paghahandang gagawin natin? Okay? So, ano nga ba ang mga bagay-bagay na dapat natin unahin, i-priority bago ang iba, para hindi na tayo mahirapan. Okay, sa video na ito, pag panoorin ninyo para syempre makapag-prepare kayo. Okay? At syempre mababawasan natin yung mga agam-agam sa isipan ninyo. Okay, so bago natin papasok natin yung intro, let's go. So yun ang mga partners ang pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang paghahanda, no? Ano nga, nung time ko, okay? Ano nga ba ang paghahandang ginawa ko, okay? Bilang isang aplikante. Okay? So, dalawang klase yan, no? Sa dalawang klase. So, sa B J M P, hindi naman kayo mahihirapan sa pag-a-apply. Bakit ko nasabi? Kasi po, dito hindi kayo araw-araw mag-report para lang uh, mag-update. Okay? Kung ano na ang inyong uh, lagay o status sa inyong pag-a-apply. Okay? So, dito po, ang reporting, mga kapartners, ay hindi kayo araw-araw magre-report. Okay? So, dito, waiting kayo sa posting sa Facebook page, sa B J M P website, okay? And, syempre, through text, no? Makakatanggap kayo ng text sa inyong status sa inyong pag-a-apply. So, paano yun, sir? Okay. So, for example, kayo ay nagpasa o nakapag-online na po. By batch po ang usapan dito. Okay? By batch po ang inyong reporting. Okay? Pag once na nakapagpasa kayo through online o nakapag-online na po kayo, goods na kayo sa online application, ay makakatanggap kayo ng text or makakabasa kayo ng uh, posting sa Facebook page ng bawat region or N C R kung saan man kayo nag-apply. Okay, nandun pangalan nyo, kayo ay mag-initial uh, medical. Kung sino ang unang sasalang sa initial medical. Okay? So, by the way, back to topic tayo. Okay. So, dito, ano nga bang paghahanda? O, noong ako'y aplikante, ano nga bang paghahanda ang ginawa ko?
Okay. So by the way, ako ay hindi na bago sa pag-apply dahil galing na po ako sa N U P. So may idea na po ako. Okay. At syempre, lalo-lalo na uh, hindi ako na problema sa budget ko noon dahil ako ay, yun nga, N U P, meron tayong sinasahod, meron tayong pinagkukuhanan ng budget sa ating pag-apply. Okay. So, back to ano tayo? Paano nga ba ang preparation? Okay. So, una, ang priority natin dito sa pag-apply ay dapat uh, focus lang tayo. Okay, focus lang tayo sa kung ano ang goal natin sa buhay. Okay? So, sa pag-a-apply, sabay-sabay ang problema dyan. Okay? Sabay-sabay. So, sabi ko nga, focus lang kung ano yung goal. So, pangalawa, ang priority natin is kailangan may budget po tayo. Hindi naman ganun kalaki na budget. Dapat, for example, kung wala ka mang work, is mayroon tayong pagkukuhanan na extra. Okay? Para matustusan lang yung ating uh, pag-apply. Okay? And then, syempre, ang uh, third na preparation natin dapat, i-ready na natin yung mga common requirements na kailangan natin sa pag-apply. Ano yung mga common ng basic requirements uh, kinakailangan sa pag-apply? Okay. So, kailangan syempre college diploma. Okay? T O R, college T O R natin. Okay, uh, birth certificate, uh, eligibility certificate, I D, okay, uh, board rating, ayan, uh, isabay na ninyo ang pagkuha ng uh, police clearance, ayan, uh, N B I, ayan, kunin na ninyo yan. So, lahat yan is photocopy or Xerox copy with authenticate. Okay? So, yan, sinasabi ko na dapat may budget, no? Kunting budget lang naman yan, okay? And then, uh, ipa-photocopy natin ng maramihan na para hindi na tayo pabalik-balik. Ayan. So, ayan, kailangan natin ng budget, syempre, sa pag-apply. Nasabi ko na yan. And then, uh, yung mga requirements, ready na ninyo. Okay? So, by the way, no, dito sa B J M P, inuulit ko ulit, sa B J M P, hindi naman ganun na uh, araw-araw magre-report tayo or mag-update tayo dito sa B J M P. Okay? So, nabanggit ko kanina is through text, through posting sa Facebook page and sa website ng B J M P. Yung ating reporting doon nakasalalay. Dapat lagi tayong naka-monitor sa ating cellphone. Okay? So, ginawa ito ng B J M P para rin makatulong sa ating mga aspirant applicant na hindi masayang yung araw nila na pabalik-balik para alamin kung anong status ng kanilang pag-apply. Okay? So, in this video, mga kapartners, is tinutulungan ko lang kayo para mabawasan yung inyong agam-agam kung ano nga ba ang uh, preparation, okay, sa pag-apply. So, dito, sabi ko nga, unahin ninyo, ang isipin ninyo is kung ano yung goal ninyo sa buhay, kung ano yung pangarap na gusto ninyo maabot. Okay? Sa pag-apply, nandyan yung mga struggle, mga partners.
Okay? So, sabay na natin dyan, no? Magkaka-, isabay na yung uh, financially. Yan. Pag nagsabay yan sa ating uh, pag-a-apply ay, uh, naku, talagang susubukin ka ng panahon. Pero sabi ko nga, kung ano ang goal ninyo sa buhay, doon kayo mag-focus. Gawa ninyo ng paraan. Okay? At syempre, bilang isang aplikante, ang kailangan nating uh, preparation din ay dapat naka-mind and men, uh, mental and physical conditioning tayo. Okay? Isa yan sa mga dapat natin i-priority. Mind and body. No? Para hindi na tayo mahirapan sa pag-a-apply o mag-adjust yung uh, mag-adjust tayo sa pag-a-apply na dapat naka-mind and uh, uh, body na tayo conditioning kaysa anumang mangyayari sa inyong pag-a-apply. Okay? And isa sa mga advice ko kapag kayo ay nag-a-apply, huwag ninyong ipagsasabi. Okay? Okay lang kapag sa pamilya, sa family ninyo nalaman nila na kayo aplikante. Pero huwag in open public, huwag natin ipopost sa social media na tayo ay nag-a-apply. Bakit? Kasi meron disadvantage po yan. Diyan papasok yung pressure. Okay? Diyan papasok yung pressure. O, isa pa dito, lalong-lalo na doon sa mga kukuha ng board exam, tahimik lang kayo. Tahimik nyo lang kunin ang eligibility o yung ipasa ang board exam. Saka na kayo mag-post pagka naging o pumasa na kayo. Para syempre, iba yung ano, iba yung dating nun. Kasi mahirap yun na inunahan nyo na i-post o, o ipagsabi na kayo ay nag-a-apply, kayo ay magte-take ng uh, exam. Yung pressure nandun kasi yung tingin ng tao sa inyo, ah, soon to be, no? Uh, registered cream, registered teacher, okay, licensed uh, nurse, yan. Kaya mapressure tayo na, ako, paano ka kung babagsak ako? Ano na lang iisipin nila? Ayan. So, maging low profile lang tayo hanggat hindi pa natin nakukuha yung uh, pangarap natin. Okay? Lalo-lalo na dito sa pag-a-apply. Okay, huwag natin, uh, tahimik lang tayo, low profile lang sa pag-a-apply. Guyaan natin sila, gulatin natin sila na balang araw ay soon to be future B J M P personnel na kayo. Okay? Mag-post na lang kayo sa social media, mag-announce kayo na nandiyan ka na sa pangarap mo, naabot mo na. Okay? Yan, isa yan sa mga ipinapayo ko sa mga newly aspirant applicant natin. Na kapag kayo ay nag-apply, tahimik lang kayo. Ba, parang si Mark, tahimik lang. Para syempre kayo lang nakakaalam, walang pressure. Kung hindi man kayo nakakuha this quota, okay, this year quota, okay lang, wala naman nakakaalam. Okay, hindi ka na pressure, in-enjoy mo lang. Sa pag-apply, enjoyin nyo lang. Lalo na, do, lalo, lalo na dito sa mga uh, may mga trabaho nating newly applicant. By the way, no, dito sa B J M P, okay lang po na may trabaho po kayo habang kayo ay nag-a-apply. Sabi ko nga, ang pag-a-apply dito ay hindi ganun ka-hassle, hindi kayo araw-araw na mag-a-apply sa loob ng isang linggo ay five days, no? So, by schedule po dito ang reporting. Okay, gawa din ng ating uh, area ng uh, bawat uh, regional office, no? Kino-consider din dahil pagka isang bultuhan, eh, hindi tayo magkasya sa area. Kaya by, by schedule, by batch po ang reporting dito. Kaya pabor ito sa mga aspirant applicant natin na hindi ganun ka, kay ma, kapos palad pagdating sa budget, no? Uh, higpit sinturon pagdating sa budget, mga partners. So, para sa inyo talaga itong uh, style ng, uh, ng uh, pag, pag-report, okay? O reporting dito sa B J M P o pag-apply dito sa B J M P. Okay? So, kung malayo ka, maka, meron ka pang time para makapag-prepare. Okay? So, ano pa ba? Ano pa ba ang uh, dapat natin isaalang-alang? Nabanggit ko na, requirements, di ba? Isa yan. By the way, kaya ko sinasabing uh, damihan na ninyo. Okay. Sa Tri-bureau po tayo. Okay. Mayroon pong P N P, may Bureau of Fire, at B J M P. Kung kaya ninyong apply yung tatlo na yan, kaya ninyong pasahan yung tatlo na yan, pasahan ninyo sabay-sabay. Okay? Ini-encourage ko kayo. Huwag lang kayo mag-focus sa iisang bureau. Kasi ganun din naman. Same salary lang yung tatlo na yan. Yung Fire, yung P N P, at dito sa B J M P. Same salary. Base pay namin, twenty-nine thousand six hundred sixty-eight. Ganon din naman sa P N P. Ang gross namin, thirty-seven plus. Ganon din naman sa B J M P, ganon din naman sa amin, ganon din sa B F P, ganon din sa P N P. Okay. Yung way lang ng trabaho, doon lang kami nagkakaiba. Okay? May, may pagkakaiba ng trabaho, pero at the end, no, same pa rin, no? Same pa rin na uniformado tayo. Okay? Pero, syempre, yun lamang ay para sa akin, opinion ko lang. Pero meron kasi tayong mga aspirant applicant, mga kapartners natin dyan na may gusto talagang pasukan na bureau. So, go tayo dyan. So, sa akin is an reality lang lamang, no? So, kung kayo ay sigurista, hindi naman kayo namimili, is pasahan nyo na yung tatlong bureau na yan. No? Kung saan dyan mauna, goods, di ba? Naninigurado lang tayo. Kasi, based on my own experience, ginawa ko na yan. Okay? Para habang bata-bata pa, habang uh, meron pa tayong budget, na may pag, pinagkukuha pa tayo ng mga uh, budget, no? Doon sa financial na kailangan natin is grab the opportunity. Sabi nga ng uh, professor, matatanda, ay Minsan lang dumating ang opportunity. Kaya gawa na ng paraan kapag may pagkakataon na nagpakita sa iyo yan. Okay, grab na natin yan. Pilitin natin, abutin dahil minsan lang yan. Okay? Tandaan ninyo, tandaan natin na bilang isang applicant, merong duration yung age <laughs> natin dyan. Okay? Sabi ko nga, pagdating na ng thirty, thirty-one, thirty-five, medyo marami na tayo nakakalaban dyan. Okay? So, sa ngayon, uh, marami ng bata-bata ang nag-a-apply. Okay, dati ang B J M P hindi masyadong kilala. Ngayon, dahil uh, sa tulong na rin ng social media, okay, nagiging uh, open na, nagiging bukas na na may B J M P pala, ano ang trabaho. Kaya nandito rin ako, okay, dito, dito sa larangan ng pag-YouTube para syempre ma-aware. Okay, ganito pala ang B J M P, ganito pala ang kagandahan ng B J M P. Okay, para syempre pag nakita tayo ng public, hindi tayo pagkamalang P N P, hindi tayo pagkamalang army. Okay, pag nakita, ah, ito pala ang B J M P. Dahil uh, alam na nila ang uh, uniform, ang uniform ng isang B J M P. Yun. So yun mga partners, no? Uh, inuulit ko ulit na dapat pagka-aplikante tayo, focus lang tayo. Huwag tayo magpa-apekto sa mga problema na sa paligid natin. Okay? Nandyan talaga ang problema. Pero huwag tayo magpapatalo dyan mga partners, okay? Huwag tayo magpapatalo. Sundin natin yung kung anong gusto nating pangarap na maabot sa buhay. Okay? So, ano pa? Ano pa ang mga preparation? Ayun na, nasabi ko na yung uh, mind and body conditioning. Okay? So, budget, no? Paghandaan natin yan. Requirements, paghandaan natin yan. Na... At syempre, dapat uh, lagi tayo nakamonitor sa social media, lalong-lalo na sa face, uh, Facebook page kung saan region kayo nagpasa o mag-a-apply, gusto nyo mag-apply. For example, dito sa N C R, okay? Lagi nyo monitor o i-like, i-like na ninyo yung B J M P N C R. Dahil dito po nagpo-post ng mga names, okay, kung sino nasa salang sa bawat phase ng pag-a-apply. Yun mga partners. So, ayun mga partners, uh, naway uh, nabigyan ko kayo ng uh, tips, no? Para syempre aware na rin kayo kung ano nga ba yung mga preparation na gagawin, no? So, dapat buwang loob na ninyo pag kayo nag-a-apply. Huwag kayong uh, mag-aalinlangan na mag-apply, mga ka-partners, no? At uh, huwag nyo titignan lagi, no? Huwag nyo titignan yung mga kasama ninyo, okay? Kung anong merong silang Tignan mo yung sarili mo. Okay? Ganon yun. Anong mga kakayahang meron ka? Okay? Nawala sila. Huwag mo laging titignan na, ay, magaling siya. Tignan mo yung sarili mo. Para syempre, hindi ka mapipressure. Enjoyin mo yung pag-a-apply. Okay? So, yun mga partners, yun lang yung ating uh, mai-share ko sa inyo kung ano yung mga preparation na dapat ninyong gawin bilang isang applicant. Okay? At syempre, laging manalangin, ha? Huwag niyo kakalimutang manalangin sa itaas. Okay? And, uh, syempre, so, antay-antay lang ng quota for twenty twenty, for twenty twenty-five. Yan, twenty twenty-five quota. Agad-agad tayong gagawa ng video kung kailan ito mag-open ulit. No? Sa mga hindi umabot, this twenty twenty-four quota, malay ninyo, next year ay sa inyo na. Okay? So, up, ano lang kayo, uh, abang-abang lang kayo dito sa aking YouTube channel. Agad-agad tayo mag-post kung kailan mag-open ng quota ng B J M P for twenty twenty-five at kung kailan na kailangan na aplikante. Okay? So, by the way, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa ating mga subscribers, solid subscriber, solid ka-partners, at sa mga viewers natin dyan na hindi pa nagsusubscribe sa atin. Ayan. So, ang inyong kaya nga partner ay, uh, so yun mga partners, lagi ko nga sinasabi sa inyo, okay? Always magtiwala sa sarili, always mag-pray sa itaas. Okay, be confident bilang isang aplikante. Okay? At syempre, uh, maniwala sa mga tao na naniniwala sa iyo. Okay? Uh, low profile lang habang uh, kayo nag-apply, okay? Para hindi kayo ma-pressure okay, sa gagawin ninyo. Okay, sa plano niyo sa buhay. Tahimik lang. Parang si Mark, tahimik lang. Okay? So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Okay? So always kong sinasabi, okay? Saludo.